So, hindi katakataka din po na itong naging hatol ng judge, no, doon sa Regional Trial Court sa Taguig, kung saan ipinawalang sala po ang lima na mga leaders and operatives ng C P P, N P A, N D F in spite of the fact na may direct testimonya na nagtuturo na nandun sila nung pinatay ang mga individual na uh, itinuturo kung bakit sila nakasuhan sa kasong uh, murder. At ako, kilala ko talaga itong dalawa dito sa lima na napalaya ay mga Central Committee ito dati sila at uh, mataas na pamunuan din sa New People's Army at sa loob mismo ng uh, Communist Party of the Philippines. Itong si Terso Ka Bart Alcantara, tinatawag din namin ito na Ka Nisan, ano? Uh, ito po ay uh, namumuno noon. Matagal, no? Uh, kasama po ito ni Ka Roger, ni uh, Gregorio Rosal, dyan sa uh, area po ng Timog Katagalugan. Uh, Quezon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal hanggang Mindoro po, no? Uh, ito sila ay uh, namumuno ng mga uh, karahasan, pag-ambush, pag, pa, pangbobomba, pamamaslang, uh, pagre-recruit ng mga sibilyan, pangungutong, extortion, at marami pa. I have direct knowledge na nakasama ko yan si Nissan o si Ka Bart o si Terso Alcantara sa ilang mga pagpaplano noon uh, sa mga projects ng S O G, Special Operations Group, o isang platoon kami noon na nakapakat sila, nasa N two ako at sila ay nakapakat noon sa N O N three uh, ng National Operations Command. Pag N three po operations, pag N two intelligence, no? So alam namin po kung anong karakas nito. Si Renante Gamara naman po, na isa din sa napalaya dahil sa uh, diniskartihan ng D O J na malaglag ang kaso, ayon sa mga balita at impormasyon ng informante, aba, mga kababayan, ay namuno din po ito ng matagal sa Metro Manila uh, Regional Party Committee ng Communist Party of the Philippines at konektado din po ito uh, direkta sa mga underground operations namin noon nung nasa National Operations Command pa po ako ng uh, uh, Military Commission ng New People's Army at ng Communist Party. Kaya, hindi po tayo nagtataka at nagugulat na may ganito ng mga pangyayari kasi lantaran naman po eh at garapalan na ang pakikipagsabwatan ni Marcos at nila Romualdez sa C P P, N P A, N D F. Bagamat panakanaka, panapanahon, ay pinupuna po sila, uh, kunwari binabatiko sila sa mga rally-rally, pero ang target po talaga upang durugin, wasakin at atakihin ng todo-todo ng C P P, N P A, N D F is no longer Marcos, no longer Romualdez, no? Kundi ang mga Duterte. Sapagkat ang mga Duterte po ang may mabigat na mga ginawa upang madurog at uh, lubusan na sanang gapiin ang salot na dulot nitong communist terrorist insurgency na ito ng C P P, N P A, N D F. Kaya ngayon, nang nakita ni Marcos at nila Romualdez na may potensyal pala na ma-exploit nila, ano, gamitin nila sa kanilang personal na interes ang uh, galit at ang konflikto ng C P P, N P A, N D F laban sa mga Duterte, so nagbuo sila ng tactical alliance o pakikipagsabwatan, collusion and conspiracy. Kung kaya, hindi po nakakapagtaka ka na unti-unti nang napaparilis, lumalaya na sa pagkakakulong, bagamat pinaghirapan po yan ng ating security sector at ng ating mga intelligence units ng armed forces at ng gobyerno na mahuli po at mapanagot sa batas itong mga kagaya ni Vic Ladlad ng Central Committee, uh, nila Adelberto Silva, nila Ray Casambre, nila Terso Bart Alcantara, nila Renante Gamara, ay aba, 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 walang pakundangan at walang kahihiyan po na pinapalabas na sila at unti-unti nang napapalaya, na hindi man lang mananagot, walang pananagutan sa kanilang ginawang kalapastanganan, krimen at pagpapadanak ng dugo at pagkitil ng buhay ng libo-libong mamamayang Pilipino. My goodness. John Paul King is watching. And Isa Estrera. Good morning, Sir Eric. Thank you, Isa, sa pagsuporta sa channel natin at sa Facebook Live. At uh, good morning langging sa aking wife. At babae po, may picture tayo. Ay, oh, Eden Atutubo. I remember. Na, na nagkita tayo doon sa labas ng gate nila Tita Banji, no? Doon sa may uh, Elmhurst, New York. <laughs> Sa may Judge Street. Ayun. So mga kababayan, bakit po natin ito gustong puntuhan? Sapagkat napakadelikado po ng ginagawa ni Marcos at lalo na ito ay uh, iginagatong sa kanila ng isa pang uh, walang uh, prinsipyo uh, na naging uh, chief of staff pa naman ito ng Armed Forces of the Philippines, itong si retired General Charlie, Charlie or Carlito Galvez, no? Itinuturo din po ito na involved kasama ni Anton Lagdameo sa mga nagaganap na kaguluhan ngayon dyan sa mga magpapamilya at mga political clans dyan sa may B A R M area sa Mindanao. Wow! So para po maitulak nila ang bogos na kunwa-kunwari ang peace talks nila habang hindi naman po binubuwag ang N P A, mabuhay ka ka Eric from Sapang Palay, sabi ni Mark Ves, Mark V S. So ito po ngayon ang nagaganap na unti-unti, patago, pasikreto at pailalim na diskarte, tinatawag po yan na quid pro quo. Ang spelling po dyan ay Q U I D and then P R O, and then Co, Q U O. Quid pro quo, meaning to say yan po ay bargaining agreement na uh, kunwari ipapatalo ang kaso. At uh, mahina, kaya uh, dahil ito ay mga criminal cases, kailangan mo ng tinatawag na proof beyond reasonable doubt. So madali po gawin yan. You just inject a doubt into the process of prosecution, pwede nang mga-absuelto po ang mga inaakusa. And ang technical effect niyan ay makakalaya po sila. Kagaya ng nangyari kay Leila de Lima, nagkaroon po ng proffer of evidence saka yung demurrer to evidence. Ibig sabihin po, hindi na mag-present pa ang uh, mga katunggali mula sa defense uh, dahil mahina naman pala ang kaso. Kaya na-dismiss po ang kaso ni Leila de Lima na inariglo din po ng D O J. Inariglo din po nila Marcos at Romualdez. Para siyempre, kapareho sa C P P, N P A, N D F, magagamit din po sila as political attack dogs upang uh, wasakin o paralisahin at uh, atakihin ng tuloy-tuloy ang Duterte political camp. Yan po ang dahilan, no? Demurrer to evidence. Hindi na nagpresenta. At ang isa naman, uh, just because of withdrawal ni Ragos ng kanyang affidavit, ang recantation, dinismiss din po ng judge ang kaso din ni De Lima. Ganito din po ang nangyari ngayon sa Regional Trial Court dyan na uh, parang iyon ay formalidad na lang na kunwari kinasuhan pa natin at sila ay hinabol natin para mapanagot sa batas, yun pala areglado na. At ngayon nga, nababasa ko bago ako mag-onboard, sa Lunes or Martes po, ay lalaya na rin po ang dalawa pa. Ang isa dyan ay si Adelberto Silva. Sino naman po isi itong, itong si Alder, Adelberto Silva? Si Adelberto Silva po, kagaya ni Vic Ladlad, ay nakakulong pa rin ngayon. Mga Central Committee din po ito. Pag sinabing Central Committee, nasa sentro ng pamunuan po ng Communist Party of the Philippines. At sila din po ang nagpapatakbo at nagbibigay direksyon sa mga ginagawa ng N P A at ng N D F. Kaya po itong si Adelberto Silva, pinamunuan po nito ang uh, mga ginawa na pagre-recruit sa kabataan, pagre-recruit po sa schools, universities, at pati na po sa pag-infiltrate uh, sa mga labor unions, sa sektor ng mga manggagawa, kabataan, kababaihan, at mga guro at iba pang mga empleyado ng gobyerno. Dahil ito po ay namuno ng N O D, National Organizations Department ng Communist Party of the Philippines Central Committee Staff Organ, N O D. Kami po, Central Committee, staff kami sa N P A, N O C naman kami, National Operations Command.
ng C P P, N P A, N D F, no? At uh, under kami sa National Military Commission ng Central Committee. So itong si Adelberto Silva po, mataas din ang katungkulan nito at malalim din po ang pananagutan nito sa pagpapadanak ng dugo at pagsiklab ng mga pag-atake, panununog, pangbobomba, pangungutong at pangingikil at pagwasak ng ating lipunan. Subalit makakalaya na rin siya next week. Kagaya po ni Adelberto Silva, ganun din ang patutunguhan daw kay Vicente Vic Ladlad. Si Vic Ladlad po ay hindi konektado sa Ladlad Party List. Iba po yon. <laughs> At hindi to bading si Vic Ladlad. Apelyido lang po niya yung Ladlad. Pero hindi siya naglaladlad ng kapa. Pero siya ay naglaladlad ng karahasan dahil ito ay pamunuan ng Communist Party of the Philippines Central Committee. Wow, mga kababayan, ano? Talagang kung sino pa ang sinsero at tapat na naninindigan upang labanan at lubusang gapiin at talunin na ang totoong mga kalaban ng gobyerno ay sila pa ang hinahabol kagaya ko. Hinahabol ako ng gobyerno ni Marcos at ni Romualdez para tumahimik. At ganoon din po si Lorraine Badoy, no? Kaya nga po walang katahimikan din ang buhay namin. Bagamat kami po ay tumulong ng todo-todo kay Marcos uh, nang sila'y buo pa ng mga Duterte, ngayon po ang, ang tingin kay Ka Eric ay kalaban. Ang tingin sa amin, pagsasalita namin at nagbubunyag kami, parang kami ay kontrabida ni Mar- sa kay Marcos at kay Romualdez. Di bali na po, nandyan naman ang taong bayan, nandyan naman po kayo, Joy Gardner at uh, iba pang mga kasama na nandito na nanonood, Aling Vicky at Gilbert Escorial at uh, sino pa, Virginia Malonzo, Shirley San Antonio, uh, and Charv, Chari Victoria. So nakaka, nakakabahala po ito na dapat gumawa dito ng pahayag at paninindigan ang security sector natin. Mantakin po ninyo ang mga taong ito. Vic Ladlad, uh, Adelberto Silva, uh, Renante Gamara, uh, Ray Casambre, sino pa, si uh, Terso Bart Alcantara. Ito po ay mga pasimuno ng malawakang pagpatay, panununog, pang-aambush, pangbobomba, pangungutong, pagpapasabog ng mga cell site. At nagkaroon ito ng uh, malaking epekto at dagok sa ating lipunan upang uh, dahilan na hindi tayo umuunlad. Sapagkat sa buong uh, mundo, iilan na lang tayo na lang yata ang may naiiwan pang armadong terorismo ng insurhensya ng Communist Party na pinamumunuan ng C P P, N P A, N D F.
Wala na po ang communist terrorism and insurgency sa ibang mga bansa. In fact, napag-iwanan na tayo ng Malaysia, Indonesia, Thailand, uh, pati ng Singapore, Vietnam, lalo na, at iba pa, Cambodia, Laos. Ang naiiwan na lang sa atin ay Bangladesh at Myanmar sa Southeast Asia, sapagkat ang common denominator dito, maliban na maayos-ayos at may katinuan ng kanilang gobyerno, ang isa pang dahilan o variable ay wala po silang, matagal nang wala ang communist insurgency terrorism sa bansa nila. Samantalang tayo ay nandyan pa rin po, pinupunduhan ng malaki, paulit-ulit lang, kamakailan lang, tatlong araw lang nakakaraan, ay pinatay ng N P A sa Mindoro ang batang-batang Army Scout Ranger Captain na si Captain Alberto, anak ng dating Commanding General ng Philippine Army na si Lieutenant General Alberto. Kasama sa napaslang ang dalawang mga kasamahan niya uh, na si uh, Corporal uh, uh, Oracion at si Lagase, no? O Ligaspe. So malinaw mga kababayan, may mga sugatan pa. Hindi pa po ito tapos. At lalong hindi po ito matatapos ang problema sa communist terrorism insurgency kung ganito po ang ginagawa ng mga tauhan ni Marcos at mismo kinokonsente nila ang ginagawa ni Martin Romualdez at nila Charlie Galvez at nila Boying Remulla na gamitin po na diskarte as quid pro quo o bargaining uh, agreement or bargaining compromise ito pong mga pagpapalaya, pagpapalibre sa kanilang kriminal na mga pananagutan sa mga kadre at pamunuan ng C P P, N P A, N D F na pinaghirapan at pinagsakripisyuhan po ng ating security sector, lalo na ng mga intelligence units natin, upang sila po ay makuha, mahuli, mapakulong at makasuhan ng tuloy-tuloy. Subalit wala pang tatlong taon si Marcos ay unti-unti na pong uh, lumalabas. Alos ito po ay uh, ibinigay na na regalo ni Marcos sa mga komunistang terorista itong nangyayari ngayon na uh, halos mismo ang Department of Justice na ang uh, naglalaglag ng kaso kung pagbabatayan po ang mga impormasyon at allegations na tumutugma naman sa kung ano ang nangyayari. E samantalang kami, ako si Lorraine Badoy, until now hinahabol kami ng mga urban operatives ng mga komunistang grupong ito at kinakasuhan kami ng mga damages kung ano-ano, kagaya po ni Carol Araullo at ni Teddy Casino, at sumawsaw pa ang anak ni Carol Araullo na si Atom Araullo, no, nasasaktan daw siya na ina-identify namin ang nanay niya. Kaya binigyan siya ng korte without trial and as participating on the trial ay pinayagan siyang singilin kami ng two million damages sa wounded feelings niya. My goodness. Kung sino pa ang totoong lumalaban sa totoong kalaban ng gobyerno na C P P, N P A, N D F at mga bulok at kawatan sa gobyerno, ay sila pa at kami pa ang ginigipit.
But that goes with the territory. Pinili namin ito eh, mga kababayan. Uh, thank you, Joy Garner, uh, sa mga uh, nag, uh, bumabati kay Ka Eric at nagpapalakas ng loob. Uh, thank you sa mga update. Zusi Aison from Florida. Okay, thank you. Uh, sino pa mga nandito? Nandito si Renato, si Gracita Ridona. Uh, uh, good aim ka, ka Eric, hanggang andyan si Ngagba. Walang magandang mangyayari talaga. Yeah, I agree. Tuloy-tuloy lang ka Eric, no? I set uh, ang iyong magandang layunin para sa mamamayan. Always take care, take good care of yourself. Thank you, I set. Uh, Leia Ambanta, good morning po. Ferlas Vlog, shout out po Sir Eric. Ayon. Ay nako mga kababayan. Nakakalungkot sapagkat uh, hindi lamang po si Terso Alcantara, sila Renante Gamara na may mga matataas na tungkulin at may mga responsibilidad din po sa mga nangyaring malalaking krimen ng terorismo ng C P P, N P A, N D F. Ang makakalaya, nakalaya na nga eh, kahapon. At mayroon pa sa Lunes, Martes at susunod na mga araw na binanggit ko po. Hindi ko alam kung ito ay tatanggapin lang ng maluwag sa kalooban nila ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine National Police, at ng iba pa pong totoo na nagsakripisyo at handang magbuwis ng buhay uh, alang-alang sa ating uh, demokrasya at kalayaan at upang ipagtanggol ang ating mamamayan laban po sa salot at karahasan na idinudulot ng C P P, N P A, N D F. And yet, itong si Charlie Galvez, naturingan pa naman po ito na nanggaling sa security sector, no? Dahil naging uh, Armed Forces uh, chief ito ng uh, A F P at uh, siya ngayon ay nagsisilbing advisor uh, for peace uh, and reconciliation daw. Uh, pero hindi ibig sabihin ng peace at reconciliation ay ibebenta natin ang interes ng mamamayang Pilipino at ating salaulain ang demokrasya upang lamang mapagbigyan ang kapretsyo nitong mga tarantadong C P P, N P A, N D F na ito na kunwa-kunwari ang mag-peace talks, peace talks sila. Napakadelikado po yan, General Galvez, sapagkat ang C P P, N P A, N D F po, yan ay binuo hindi para magsulong ng kapayapaan, kundi para magpabagsak ng gobyerno, gumamit ng karahasan, kaya may N P A ito, upang agawin ang kapangyarihan sa pamahalaan. Hindi po nila papayagan na bubuwagin nila ang N P A. Kaya po ang lahat ng kasaysayan ng peace talks na yan at mga peace negotiations na yan, walang pinatunguhan in spite na gumastos ng gobyerno dyan ng bilyon-bilyon na pondo since nineteen ninety-two. Hindi na, na, hindi na natin binilang pa ang nineteen eighty-six peace talks, no? Nung panahon ni Cory Aquino na nag-collapse din. Binilang na lang natin yung tuloy-tuloy na mga maniobra ng C P P, N P A, N D F dito sa nineteen ninety-two na mga pagsisimula kay Ramos, nakuha nila na mapadecriminalize at ma- ma-repeal ang uh, anti-subversion law. Kaya po namamayagpag na sila ngayon at uh, hindi ka basta-basta makakapagkaso sa kanila at mahuhuli mo sila sa kasong re- subversion uh, dahil po kailangang rebellion ang threshold of your case build up. Mabigat po yon. Whereas sa subversion po, uh, mere membership sa Communist Party of the Philippines at sa N P A at sa N D F, pwede na po silang kasuhan at mapapakulong. Pero sa ilalim po ng uh, pag uh, uh, repeal o pagbasura noon sa panahon ni Pangulong Ramos, na ang man- nagmaniobra C P P, N P A, N D F din po, ay na-decriminalize na pong subversion at na-repeal na ang batas on anti-subversion, kaya kailangan mo silang ipa-designate pa ulit. Kaya hindi mo basta-basta mahuli ito si France Castro, Raul Manuel, Arlene Brosas, Teddy Casino, yung mga mapagkunwari at na talagang mga nuknukan ng sinungaling na mga diskartidor ng mga urban operatives nila, sapagkat wala na po ang kaso ng subversion, anti-subversion. So therefore, ang membership nila at pakikipag-ugnayan sa C P P, N P A, N D F, mahirap mong patunayan kasi doon mo sila dadalhin sa anti-terrorism law at saka sa rebellion. Ayun. So, ngayon, naniwala naman po ito si Charlie Galvez, no? Sorry kung uulitin ko po yung linya ni uh, John Arcilla or John Arcilla sa pelikulang uh, General Luna, kung saan sinasabi po niya doon sa kunwari uh, cabinet meeting nila Emilio Aguinaldo at kasama si General Luna at uh, iba pang mga members of the war cabinet ni Aguinaldo, sinasabi niya doon kay Buenaventura, kayo, ikaw, ay para kang isang loko-loko at tarantado na maniniwala ka sa pag-ibig ng isang nagkukunwaring birhen pero puta. Yun. Mga kababayan, yan po ay uh, malinaw na ganyan po ang ginagawa ngayon ni Marcos. At ang nagsusulsol niyan, ang kanyang peace advisor na si General Galvez, no? Si Charlie Galvez, na ang kanyang opisina ay Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity. Pero ang ginagawa ni Galvez ay ibinebenta po niya ang bogos at walang katuturan at walang kabuluhan at malinaw na napatunayan sa kasaysayan na hindi po kapayapaan ang gusto ng C P P, N P A, N D F for as long as they do not categorically declare na bubuwagin nila ang N P A at i-surrender nila ang armas nila, ang kanilang pagkukunwari sa uh, peace talks, peace talks na ibinibenta ni Charlie Galvez ay walang katuturan at kabuluhan dahil bogus po yan.
Mga kababayan. Kung siguro makikita natin na sa harap ng Luneta o sa harap ng Malacanang ay magbababa ng armas ang mga N P A and then susurrender sila at magpapasakop sa kapangyarihan at otoridad ng gobyerno, baka maniwala tayo. Wala eh. No? Mayroon na palang niluluto, no? Sa isang talumpati ni General Brawner, ang A F P Chief of Staff ni Marcos, na politikong politiko din, ay may final, may final peace agreement na daw, na malamang sa malamang pipirmahan. Kaya, ito ngayon ang paglabas at paglaya na diskarte ng D O J na ipinapatalo na ang mga kaso ayon sa informante po na uh, nagbibigay ng impormasyon ngayon sa atin, ay bahagi na po ng quid pro quo o ng bargaining compromise para po uh, maniwala ito sila Charlie Galvez, itong sila Boying Remulla, sila Jonvic Remulla at pati si Marcos at sila Romualdez, siyempre sponsor niya ito dahil mga bataan niya ito eh, na magkakaroon na ng peace agreement. Wow! Kailan? Saan? <laughs> For as long as the C P P, N P A, N D F will not renounce the armed struggle and will not debunk and dismantle their N P A, whatever discussion about peace talks is nothing but a hocus-pocus, bogus. Yan ang sinasabi ni uh, General Antonio Luna sa pelikula na General Luna, para tayo mga birhen na maniniwala tayo sa inihahayag na pag-ibig ng isang puta. Wow, mabigat yun ha. Very poetic sapagkat yan exactly ang nangyayari ngayon sa Marcos government at ang broker, itong sila Romualdez, itong sila Charlie Galvez na sinusuportahan na ngayon ng magkakapatid na Remulla. I can still remember na pinuntahan ko pa yan si Boying Remulla, I think twenty twenty-three. At kausap ko siya, kasama ko doon si Lorraine Badoy, na ang Camp Bagong Diwa, nandyan po ang mga matataas na mga nakakulong na mga C P P, N P A, N D F na leaders nila. At nagbubuo sila dyan ng kanilang kolektiba. Nagmi-meeting, nagpaplano, labas-pasok po itong asawa ni Vic Ladlad na si Fedis Lim. At kaya dapat buwagin po sila because they are still part sa pagdidesisyon at pag-aandar ng organisasyon ng C P P, N P A, N D F bagamat nakakulong na sila. Nag-okay siya, no? Sabi niya, sige, tingnan natin yan, ayos yan. Yun pala, after naming umalis, kay kausap niya rin sila Liza Maza, sina Colmenares, sina Satur Ocampo. Wow! At ngayon, malinaw na ang dahilan kung bakit nagkakadismisa na ang mga kasong ito at pati na po ang pagka-, pagpapalaya sa mga namumuno at mga may malalaking pananagutang kriminal sa ginawang terorismo at pagwasak sa ating bayan ng mga leaders ng C P P, N P A, N D F ay malayang malaya na po sila. And so therefore, it follows na kapag nagtuloy-tuloy itong bogus at drama-dramahang sarswelang peace talks nila at peace agreement na ibinibenta na rin ni General Brawner sa mga kasundaluhan, without the C P P, N P A, N D F categorically declaring na bubuwagin nilang N P A, isosurrender nila mga armas nila at magpapailalim sila sa sakop at otoridad at kapangyarihan ng gobyerno at batas, at hindi nila dinideklara na sila ay hindi na magsusulong ng armadong uh, pakikibaka nila, walang saysay. Ang gimmick na yan nila Charlie Galvez na kunwa-kunwarian po na mayroon silang peace talks. Bo, bugos po yan. At bobo lang ang maniniwala dyan. Na kagaya po ng ginagawa ngayon ni Charlie Galvez na paniwalang paniwala siya. At bentang-benta sa kanila ni Martin Romualdez na magkakaroon na ng peace talks. Haha? Peace talks my foot ka to. <laughs> Mga kababayan, ang C P P, N P A, N D F po ay kilalang kilala namin. Kilalang kilala ko po yan. Almost twenty-one years ako sa kanila. Ang pakikipag-usap sa peace talks na yan, ang mga diskarte sa mga pakikipag-alyansa kay Romualdez, yung pagtimpla ng relasyon kay Marcos versus sa mga Duterte, bahagi po yan ng tinatawag na uh, tactical alliances and tactical maneuvers ng C P P, N P A, N D F. Sapagkat hindi po nila layunin ang kapayapaan, kundi kapangyarihan. Ayun. Malinaw na ba, Charlie Galvez? Malinaw na ba, Boying Remulla? It will never be a peace process. It will never be a peace agreement kung hindi po mananagot at hindi po ma-prosecute at mai-execute ang katarungan laban sa C P P, N P A, N D F at hindi sila nagsisisi na ginawa nila ang pagwasak, pagpatay, panununog, pangbobomba at mga panggugoyo at pagre-recruit sa mga kabataan kung saan pati ako dyan na biktima ng kabataan ko. At nagpapatuloy muli ngayon. Walang katuturan. Bogus ang peace talks ninyo. At yan ay babantayan ng mamamayang Pilipino. And this is now the challenge to the security sector. Kagaya nito ngayon ng pati si General Brawner na A F P Chief of Staff ay bentang-benta din sa ideya na, may, na magkakaroon daw ng final peace agreement. Saan? Sa palengke ni Martin Romualdez? Saan? Sa talipapa ni Marcos? <laughs> Mga kababayan, uh, bantayan natin ito because ang mga usapin ng pangkapayapaan, ang usapin po tungkol sa kondukta ng gobyerno towards the C P P, N P A, N D F ay mga usaping may mabigat na kabuluhan at implikasyon sa ating pambansang seguridad at sa ating kalagayan bilang mamamayan.
Kaya po ako, si Ka Eric, isa po ako dyan, kami nila Ka Winnie, nila Ka Bal, no? Uh, sa Bicol at marami pa na mga kasama ko, ay target po kaming patayin talaga. I-liquidate, i-assassinate, at ang masaklap nito kasi hindi na lang N P A ang mahabol kay Ka Eric o C P P, N P A, N D F, no? Pati mismo ang mga uh, masasamang espiritu sa gobyerno ni Marcos, gusto na rin po akong patahimikin. Hindi lamang po sa pagsasalita at paghahayag, kundi pati na rin po sa aking buhay. Ipanalangin niyo po si Ka Eric, ha, that I will survive together with Ma'am Lorraine and those uh, na nagpapatuloy pa na manindigan para sa pagtatanggol ng, kat- ng katotohanan, demokrasya, kapayapaan at seguridad ng ating buong mamamayan at ng ating bayan.